Si Isaias o Isaiah, na madalas na tinutukoy bilang prinsipe ng mga propeta, ay isang kilalang figura sa parehong tradisyon ng Hudyo at Kristiyano. Ang kanyang buhay at ministeryo ay pangunahing naitala sa aklat ni Isaias. Nakasulat din sa kanyang aklat ang una at pangalawang pagdating ng Panginoong Hesus. At ang nahukay na artifacts sa Isaiah Scroll, isa sa mga Dead Sea Scroll ang pinaka-kontrobersyal. Totoo ba ang lahat? Nangyari ba talaga? At kung ito ay totoo, mayroon bang ebidensya ng aklat ni Isaias? At kung paano siya tinawag ng Diyos para maging propeta? Tara't samahan niyo kong alamin ang katotohanan at kung ano ang matututunan natin kay Isaiah. Pero bago yan, sino nga ba si Isaiah? Ang pangalang Isaiah sa Hebrew ay nangangahulugang The Lord is Salvation. Siya ay unang binanggit sa 2 King chapter 19 verse 2. Ayon sa sinaunang mga rabi, si Isaias ay inapo nina Judah at Tamar, at ang kanyang ama na si Amos ay kapatid ni Haring Amazias. Nagkaroon siya ng dalawang anak na lalaki na pinangalanang Maher-Shalal-Hash-Baz at Shear-Jashub. Si Isaias ay ikinasal sa isang babaeng hindi pinangalanan na tinukoy bilang prophetess sa Isaias 8 verse 3. Ang propetang si Isaias ay pangunahing tinawag upang magpropesiya sa kaharian ng Juda. Ang Juda ay dumaan sa panahon ng muling pagbangon at ng paghihimagsik. Ipinahayag ni Isaias ang isang mensahe ng pagsisisi mula sa kasalanan at pag-asa sa pagliligtas ng Diyos sa hinaharap. Ang aklat ng Isaias ay naghahayag ng paghatol at pagliligtas ng Diyos. Ang Diyos ay banal, at sa makatuwid ay hindi niya hahayaang ang kasalanan ay hindi maparusahan. Inilalarawan ni Isaias ang nalalapit na paghuhukom ng Diyos bilang isang nasusunog na apoy. Sabi sa Isaiah 1:31, "Ang mga makapangyarihan sa inyo ay magiging katulad ng tuyong kahoy na madaling masunog, at ang masasama nilang gawa ay magiging parang tilamsik ng apoy na susunog sa kanila. Walang makakapatay sa apoy na iyon." Ang bansang Israel ay bulag at bingi sa mga utos ng Diyos. Dahil lamang sa kanyang habag at sa kanyang mga pangako sa Israel, hindi pahihintulutan ng Diyos na tuluyang mapuksa ang Israel. Ang bayan ng Israel na pinili ng Diyos ay nabubuhay sa kasalanan, at kinalimutan nila ang lahat ng ginawa ng Diyos para sa kanila. Hindi nila sinunod ang mga utos ng Diyos at sa halip ay nanalangin sila sa mga huwad na Diyos. Ang Diyos ay pumili ng isang mensahero upang sabihin sa mga tao na huminto sa pagkakasala at magbalik loob sa Diyos.
Ang pinakaunang naitala na pangyayari sa kanyang buhay ay ang kanyang tawag sa propesiya na matatagpuan ngayon sa ika-6 na kabanata ng Aklat ni Isaias. Nangyari ito noong mga 742 BC na pinaniniwalaang siya ay mga nasa 20 hanggang 30 taong gulang. Ganito inilalarawan ang pagkatawag kay Isaiah upang maging propeta. Nakita ni Isaiah ang Panginoon na nakaupo sa napakataas na trono. Ang mahabang damit niya ay tumakip sa buong templo. May mga makalangit na nilalang sa gawing ulo niya. Ang bawat isa sa kanila ay may 6 na pakpak, ang dalawang pakpak ay nakatakip sa kanilang mukha. Ang dalawa ay nakatakip sa kanilang paa, at ang dalawa ay ginagamit nila sa paglipad. Sinasabi nila sa isa't isa, "Banal, banal, banal, ang Panginoong makapangyarihan. Ang kapangyarihan niya ay sumasakop sa buong mundo." Sinabi ni Isaiah, "Nakakaawa ako. Tiyak na mapapahamak ako dahil ako'y may makasalanang labi, at naninirahan ako sa piling ng mga taong makasalanan din ang mga labi. At ngayon, nakita ko ang hari, ang Panginoong makapangyarihan." Pagkatapos, lumipad ang isa sa mga makalangit na nilalang papunta kay Isaiah, may dala siyang baga na kinuha niya sa altar. Inilapat niya ang baga sa kanyang bibig at hinipo ito para mawala na ang kasalanan ni Isaiah. Pagkatapos, narinig niya ang tinig ng Panginoon na nagsasabi, "Sino ang susuguin ko? Sino ang lalakad para sa amin?" Sumagot si Isaiah ng, "Narito po ako. Ako ang isugo ninyo." Sinabi ng Diyos, "Umalis ka at sabihin mo sa mga mamamayan ng Israel, makinig man kayo ng makinig ay hindi rin kayo makakaunawa. Tumingin man kayo ng tumingin, hindi rin kayo makakakita. Patigasin mo ang puso ng mga taong ito. Hayaan mo silang magbingi-bingihan at magbulag-bulagan. Dahil baka makarinig sila, makakita at makaunawa. Dahil kung makaunawa sila, magbabalik loob sila sa akin at gagaling." Kinabukasan ay nagsimulang sabihin ni Isaias sa mga tao kung ano ang sinabi ng Diyos. Araw-araw sinasabi niya sa mga tao ang balita, ngunit ayaw nilang makinig, at dahil dito ay paparusahan sila ng Diyos. Sinabi niya na tumigil sila sa kanilang mga kasalanan at sumunod sa Diyos. Ngunit hindi sila nagbalik loob sa Diyos, sa halip nilait at pinagtawanan si Isaiah. Ang mga tao ng Israel ay hindi nakinig, inalis ng Diyos ang kanyang proteksyon sa kanila at sinakop ng Babylonia ang Israel. Dinala nila ang libu-libong mga Israelita at ginawa silang mga alipin. Sila ay pinanghinaan ng loob at nanlulumo, ngunit sinabi ni Isaiah sa kanila na hindi nakakalimot ang Diyos, siya ay nagbibigay ng pag-asa at habag sa bawat isa. Dahil dito ang mga tao ay nakinig kay Isaias at nakarinig ng mabuting balita. Sinabi niya sa kanila na may darating na hari at hindi siya makasalanang tulad natin. Alam mo bang may 41 na propesiya sa aklat ni Isaias ang natupad sa unang pagdating ng ating Panginoong Hesus, at may 81 na propesiya sa kanyang pangalawang pagdating?
At ito ang ilan sa mga propesiya ni Isaiah tungkol sa buhay at pagparito ng Panginoong Jesus. Sabi sa Isaiah 7 verse 14, "Dahil dito, ang Panginoon na mismo ang magbibigay sa inyo ng palatandaan, magbubuntis ang isang birhen, at manganganak siya ng isang sanggol na lalaki, at tatawagin niya ang bata na Emmanuel." Isaiah 50 verse 6. "Hindi ako gumanti ng bugbugin nila ako, hindi ako kumibo ng insultuhin nila ako. Pinabayaan ko silang bunutin ang aking balbas at luraan ang aking mukha." Dahil ang mga propesiya ni Isaias tungkol sa buhay ni Hesukristo ay totoo, malalaman natin na ang kanyang mga propesiya tungkol sa ikalawang pagparito ay matutupad din, sabi sa Isaiah 30 verse 27 to 28. "Makinig kayo. Dumarating ang Panginoon mula sa malayo. Nag-aapoy siya sa galit at nasa gitna ng usok. Ang mga labi niyang nanginginig sa galit ay parang nagliliyab na apoy. Ang kanyang hininga ay parang malakas na agos na umaabot hanggang leeg." Mayroon bang ebidensya ng aklat ni Isaiah? Maraming mga nahukay na artifacts sa paglipas ng panahon at ito ay nagpapatunay na totoo ang Biblia. Kabilang sa mga natagpuan ay ang coins sa panahon ng mga Caesar, ang Moabite Stone at ang Siloam Inscription, at marami pang iba. At ang isa sa mga tumatak ay ang tinatawag na Dead Sea Scroll. Ito ang mga sinaunang kopya ng ilang mga libro ng Old Testament. Ang Isaiah Scroll, kilala rin bilang ang Great Isaiah Scroll, ay isa sa 7 Dead Sea Scrolls na unang natuklasan ng isang grupo ng tatlong mga pastol ng Qumran Cave, sa tabi ng baybayin ng Dead Sea na nahukay sa paligid ng kuweba noong 1946. Ito ay natuklasan ng isa sa mga pastol nang marinig niya ang tunog ng pagkabasag ng mga palayok matapos siyang maghagis ng bato habang hinahanap ang nawawalang miyembro ng kanyang mga tupa. Ang mga fragment ng Dead Sea Scroll ay natagpuan sa mga clay jar na ito. Ang Dead Sea Scrolls ay ginawa mula sa mga balat ng hayop, pangunahin sa mga tupa at kambing. Ang mga ito ay itinuturing na isa sa mga pinakadakilang natuklasan sa modernong panahon. At ang 2,000 years old na Great Isaiah Scroll ang pinakatanyag. Ang scroll ay naisulat sa Hebreo at kapansin-pansing mahaba, na may sukat na higit sa 7 metro ang haba. Naglalaman ito ng buong aklat ni Isaias, na binubuo ng 66 na kabanata. Ayon sa mga archaeologist, napag-alaman nila sa proseso ng carbon dating test na ang scroll na ito ay nagkakaedad na ng mahigit pa sa 2,400 years old. Dahil sa pagiging maselan at marupok na kondisyon, dapat itong itago sa isang vault na kontrolado ng temperatura. Ang eksaktong kopya ng Great Isaiah Scroll ay nakadisplay sa Museum of the Bible sa Washington, D.C. Ito ay nagpapakita na talagang walang duda na ang banal na kasulatan ay talagang totoo at iningatan ng makapangyarihang Diyos. At lahat ng itinuturo ng Diyos na nakasulat sa Biblia ay sa ikabubuti talaga ng mga tao. Sabi sa 2 Timothy 3:16, "Lahat ng kasulatan ay isinulat sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Diyos at mapapakinabangan sa pagtuturo ng katotohanan, pagsasaway, pagtutuwid, at sa pagsasanay sa matuwid na pamumuhay." Sabi sa Luke 21 verse 33, Ang langit at ang lupa ay maglalaho, ngunit ang mga salita ko ay mananatili magpakailanman. Si Isaias ay maraming paghihirap ang hinarap, ngunit nagpatuloy sa kanyang tawag mula sa Diyos. Isa na dito ang Isaias 20 verse 3. Siya ay palakad-lakad ng hubad at nakayapak sa loob ng 3 taon. Pagkatapos, pinaniniwalaan na si Isaias ay namatay sa edad na 65 to 75 years old. Paano nga ba namatay si Isaiah? Ang sinaunang tradisyon ng mga Hudyo at Kristiyano ay nagmumungkahi na si Isaias ay pinatay ni Haring Manases. Ayon sa tradisyon, si Isaias ay itinali sa loob ng isang sako, inilagay sa loob ng guwang ng isang puno ng kahoy, at pagkatapos ay nilagari sa dalawa. Ito ay pinaniniwalaan na ang Hebreo 11 verse 37 ang tumutukoy dito. Subalit ang Biblia ay hindi nagbigay sa atin ng anumang katibayan kung anong taon namatay si Isaias o kung paano siya namatay. Ano nga ba ang matututunan natin kay Isaiah? Sabi sa Isaiah 30 verse 15. Sinabi pa ng Panginoong Diyos, ang banal na Diyos ng Israel, magbalik loob kayo sa akin at pumanatag. Dahil ililigtas ko kayo. Huwag kayong mabahala kundi magtiwala sa akin, dahil palalakasin ko kayo, pero tumanggi kayo. Ang sabi diyan ay huwag kayong mabahala kundi magtiwala sa akin. Alam mo ba na ang pinakaugat ng pagkabahala at pag-aalala natin ay may kinalaman sa relasyon mo sa Diyos? Nag-aalala tayo dahil nakakalimutan natin na ang Diyos ay sobrang makapangyarihan. Nakakalimutan mo na makapangyarihan siya at para sa Kanya ay walang imposible. Ang resulta tuloy nito ay pag-iisip na kaya mong ayusin ang problema sa pamamagitan ng iyong sariling lakas. Kaya lang ito ang problema. Alam mo na kahit anong lakas at galing mo ay may limitasyon din yan. Kaya nga nagpapanik ka pa din dahil alam mong maaari ka na namang mabigo. Pero kung iaasa mo ang kahinaan mo sa Diyos ay mararanasan mo ang kapangyarihan niyang ma-accomplish ang malalaking bagay sa pamamagitan mo. Alam mo kaya ka nag-aalala ay dahil nakabase ang iyong seguridad sa nakikita. Kaya yung sitwasyon mo ngayon na iyong nakikita ay gusto mong mabago. Yes, pwedeng baguhin ng Diyos ang sitwasyon na kinakaharap mo, pero bago niya gawin yun ay kailangan niya muna ng pagbabago sa puso mo. Kailangan mong matagpuan ang kapayapaan at solusyon mo sa Kanya. Kailangan mo maranasan na punong-puno ang puso mo ng pagmamahal niya at kailangan mong matutunan na lumapit muna sa Kanya. Bakit ba tayo nakakaramdam ng pagkabalisa, stress, at pag-aalala? Ito ay nanggagaling sa takot o pangamba. Takot sa ating hinaharap, takot sa kalungkutan, takot sa pagkamatay. Takot dahil hindi mo nakukuha ang mga bagay sa mundo tulad ng kayamanan. Subalit sabi ng Diyos sa Isaiah 41 verse 10, Huwag kang mangamba dahil ako ang Diyos mo. Palalakasin kita at tutulungan. Iingatan kita sa pamamagitan ng aking kapangyarihan na siya ring makapagliligtas sa iyo. Alam niyo ba na ito ang pinakamadalas na utos sa Biblia? Hindi ang huwag kang pumatay, huwag kang magsinungaling, kundi huwag kang mangamba. Maraming beses nabanggit ito sa Biblia. Dahil ang fear ay hindi feelings, ang fear ay spirit at ang spirit of fear ay hindi galing sa Diyos. Sabi sa 2 Timothy verse 1-7.
Sapagkat ang espiritung ibinigay sa atin ng Diyos ay hindi espiritu ng kahinaan ng loob, kundi espiritu ng kapangyarihan, pag-ibig, at pagpipigil sa sarili. Noong naglakad si Jesus sa tubig at tinawag si Pedro at sinabi niya, "Halika." Mula sa bangka ay lumakad si Pedro sa ibabaw ng tubig papunta kay Jesus. Subalit nang nawala ang focus niya kay Jesus dahil sa problema tulad ng malakas na hangin at malakas na alon, siya ay natakot at nagsimulang lumubog. Hindi ang alon at hindi din ang hangin ang nagpalubog sa kanya. Ito ay ang kanyang pagdududa at takot. Ganon din sa buhay natin, kapag nagsimula tayong mag-focus sa mga problema sa halip na mag-focus tayo sa Diyos at magtiwala lang sa Kanya, ay dun na tayo magsisimulang lumubog. Ang Diyos ay laging nandyan para tulungan tayo at yan ay pangako niya sa atin. Magtiwala ka lang sa Diyos at kung talagang nagtitiwala ka sa Diyos ay mag-iiba na ang mga perspective at paghawak mo sa mga problema. Kung nagtitiwala ka lang sa Diyos na makapangyarihan sa lahat na nangangakong iingatan ka, ay wala ka dapat ikatakot o ikabalisa. Kaibigan ng pera, kalusugan, trabaho, bahay, kotse, hobbies at iba pa ay naluluma, nasisira at nauubos kaya huwag ka masyado mag-focus sa kanila kung hindi mas bigyan mo ng pagpapahalaga ang relasyon mo sa Diyos. Maging matyaga ka sa pag-antay sa Diyos at huwag kang mainggit sa na-accomplish ng iba. Ang pagmamadali o kawalan ng patience ay makakasama sa'yo. Kailangan mo ng patience. Ang matyagang pag-aantay ay kailangan para talunin mo ang pag-aalala. Kumikilos ang Diyos sa sarili niyang timing at hindi natin ito lubusang maiintindihan. Kaya sa halip na mag-alala ay magpasalamat ka na lang in advance sa gagawin ng Diyos. Hindi masusolusyonan ng pag-aalala ang problema, kaya nais ng Diyos na ipagkatiwala mo ito sa Kanya dahil Siya ay mabuti. At Siya ang makapangyarihang Diyos. Ano ang masasabi mo sa ating nakakatuwang topic ngayon? At may gusto ka bang celebrity o mga taong gustong makontent sa susunod na video natin? Hihintayin ko ang sagot mo sa comment section. At huwag mo din kalimutan mag-like at mag-subscribe ka na din sa ating channel. God bless.